Yo. <laughs> Ayan o, bagong battery na po, no, nagpalit na lang ako. Ayan, good morning sa inyong lahat po mga busing, no, at alis na po tayo, no. Papunta na po tayo doon ulit kay nanay, bibili ng takway, no. Dahil ma mahaba na yung ikalawang vlog ko eh. Kaya gumawa na lang ako ng pangatlo, no, papunta, pauwi na lang po tayo, dadaan na lang po tayo doon kay nanay, okay? So kita-kits tayo doon sa labas mga busing, ha. Dito pa tayo sa palengke, oh. Ayan. Ayan, oh, tara na po. Punta tayo kay nanay doon bibili ng takway. <laughs> O, diba? <laughs> Natawa ko, ah. Nakatatlo pang vlog.
Tatlo, apat yun, apat na vlog na gawa mo.
<laughs> Plano ko sana isang vlog lang eh. Pero nakatatlo pa eh. O, iti, iti na lang ako. Ipapakita ko na lang mamaya yung pan, yung naluto ko na udag at saka pan, na udag at saka ginataang udag, no. Ipapakita ko na lang. <laughs> Balik tayo doon kay nanay, bibili ng takway. Ah, mapanood nyo po yan sa kwan ko, no? Sa unang vlog, no, sa papunta dito. Dahil yung pangalawa ay nagkwentuhan tayo, no? Nagkwentuhan doon sa bundok. Kahit na ilang minutos lang yon, pero kanin ko na lang yon. Nasa kwan, ah, isang content, no? Tapos yung pagbili ko ng mga kabuti, mga ganon, sa unang vlog ko po na nyo mapapanood, okay? <laughs> Natawa ko. Ganyan, ganyan gumawa ng vlog, no, uh, unexpected. <laughs> Kaya nga tinatawag na Roblox. <laughs> Ay nako. Yan, balik tayo kay nanay, bibili ng takway. <laughs> Sana may kabuti ulit. <laughs> Pero tignan ko lang kung may tira pa. <laughs> Kakasya pa. May natira pa. May pang prepare pa ako pa uwi. <laughs> Ay nako. Happy ako kasi may kahit na kunti yung kabuti, at least may makain ako. <laughs> Makatikim ako ngayong taon. Last year hindi ako nakatikim, ngayong taon ito kunting-kunti pang matikman ko. Last two years ago, ayan, nakabili ako dyan ng napakaraming kabuti. Ay nako, isang daan lang. Ito binigay na nga lang eh, kaya't nahiya ako.
Bumili na lang ako ng gulay ni nanay, preska pa. Preska pa mga gulay niya. Gaya nito yung takway. O, makikita niyo yan mamaya. Ganito po yung takway dito sa amin, no? Ah, yun yung dahon niya, yung udag na yon na binili ko, no? Makikita niyo po yan sa kuan ko, sa unang vlog ko, no? Yun yung dahon ng takway. Yung dahon talbos niya na ginagataan o masarap din sa tilapia yan eh. <laughs> Ayop. Allah. Da, sarap ng menu ko ngayon ah. Ginataang papaya na may hipon, di ba? Tapos yung udag, kuan ko na lang yon sa tilapia ko na lang yon ilagay. Hindi ah. Kumain ng udag eh. Udag at saka yung papaya no na may hipon na maliliit ah. Yun ah. Yun na lang ah. Oh, hindi, dito na tayo kay nanay. Balikan tagid ka din ay ah. <laughs> Balikan tagid ka di. <laughs> Takway eh.
Ano pa?
<laughs> Eh, puga. Ada. Wah.
Ada ko ang bigla.
Nang duha.
Ano tama na?
Eh, lakot ko sa kwanay.
Ay,
Sa ginataan mo da. <laughs> Oh, may sandaan pa tayo pa uwi. O, diba? <laughs> Tamang tama. Thank you, Nay. Ayan. O, diba? May takway. Ito yung takway, no? Ito pala.
pa?
Hindi, ito yung takway. Ayan. Ito po.
Kuya mo pa?
Ayan. Hindi na, hindi na. Ipakita ko lang. Ayan.
Ano, ano ba?
Nay, Nay.
Ano? La.
Naka-vlog ako ha. <laughs> Naka-vlog ako. Hindi, Nay. Tama doon ah. Ayan. Pinapakita ko lang ang takway. Thank you. Okay. Tara na. Let's G na. May isang daan pa tayong natira. Pang uwi na po yun. No? Just in case na unexpected happen, may kwan tayo. No? The example kwan. Example natin yung naplatan ulit, no? Dito rin tayo naplatan eh. Last time, dito doon sa unahan, <clears throat> nadaanan na natin eh. Ayan. Ngayon, uwi na tayo. Dito tayo dadaan sa bypass road. Okay ah. Let's G na. Right. Pauwi na po, pauwi na po. <clears throat> Oh, huwag kang mamamatay sa pan pa naman, mamamatay ka. Ayan, <laughs> hay! Ang ganda, ganda, ganda ng panahon. Eh, di ba? Ayun lang yung bundok, oh. Ang bundok, babay. At least, may mga gulay na tayo, may hipon pa, di ba? At may isang daan pa ako, may tilapia pa ako, o, di ba? Ha? Solved na. Full tank pa yung motor ko. <laughs> May tatlong vlog pa ako. <laughs> O, de, pauwi na tayo. Tapos pagdating doon sa bahay, magpe-play muna ako ng mga video nyo habang nagluluto, no? Ipe-play ko lang, hayaan ko lang habang ako ay magluluto. <laughs> Yun. Yun yung gagawin ko ngayon. <laughs> Sarap ng ulam ko ah. Ang sarap-sarap ng ulam ko ngayon. Ginataang papaya na may bagoong, na may hipon, aw, na may gata. Ay nako. <laughs> Ay, natak- natatakam na ako eh. <laughs> Ibabalanse ko si mama ng gulay. Kasi kahapon kumain din siya ng chicken pork adobo eh. Ayan mga buseng, no, doon na lang tayo sa tulay mga buseng ah. Eh, malayo-layo pa yun. Wala din naman dyan eh, puro pamamahay. May mga kainan. Ayan, dito na tayo sa tulay. Dito tayo kanina pumasok. <laughs> Yan, oh. <laughs> Diyan tayo pumasok. Ngayon, pa sa iba tayo lumabas. <laughs> Kaya pauwi na tayo. Dire-diretso na po hanggang sa bahay. Ayan. Ay hindi, magka-cut-cut lang po ako din eh, para hindi na masyadong humaba ulit. <laughs> Pauwi na lang din naman eh. Ah, bonus na lang to, bonus. Bonus video. <laughs> At least may ma-upload ako, no. May mapanood kayo. Mag-pan pa rin yung pa, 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 ano ba yan, yung tanawin eh. Maganda pa rin naman yung tanawin. At least sa first vlog, nabusog kayo sa panonood ng pamimili natin, di ba? Pamamalengke. Sa second vlog, uh, mabusog kayo sa kagandahan, no, ng kuwan natin, ng kalikasan. At nag-usap-usap pa tayo, di ba? Ito sa third vlog, angkas kayo, no? Angkas ulit kayo, pauwi tayo. Habang may dala na tayong mga pagkain na masustansya, o, di ba?
Oh, tapos ito pa yung makikita mo. Ay, sayang kay nanay ah. Nang nakaraan pala, marami daw siyang kwan eh. Marami daw siyang kabuti. Eh, kaso wala rin naman tayong pera, 'di ba? Hindi rin ako makalabas. Kaya nga nang sabi ko, no, yung pera talaga kailangan natin, no? Hindi natin kaya nabutin yung mga kaligayahan natin kung walang pera. Hindi natin kaya mabili ang gusto nating bilhin kung wala tayong pera, di ba? Hindi tayo makakapunta sa gusto nating puntahan kung wala tayong pera. Kaya't ganyan po, no? Yung nagsasabi na hindi natin kailangan yung pera na yan, no? Hindi natin kailangan yung pera para makapagpaligaya o maka o, kung, o maging maligaya, di ba? Mali po yan eh. Sa totoong buhay po, sa totoong buhay, sa kasabihan lang yan totoo sa kanila, no? Pero sa totoong buhay, kailangan natin ng pera, no? Sa lahat ng aspeto dito sa mundo, kailangan natin ng pera. Huwag na tayo maging ipokrito na <clears throat> hindi kailangan ng pera upang maging maligaya, hindi kailangan, hindi ito mabibili ng pera. Oo, hindi nga mabibili ng pera, pero kailangan natin ng pera para mapuntahan yung makapagpapaligaya sa sarili natin na hindi kayang bilhin ng pera, di ba? Yun po yung punto dyan. Hindi na hindi natin kailangan ng pera para maging maligaya. Amen. <laughs> Nako, dyan na lang kayo. <laughs> Uwi na tayo. <laughs> Saan na naman napupunta yung mga topiko natin eh. Basta ako, isa lang iniisip ko eh. Makakain ng masarap na ulam. <laughs> Ginataang ulam. Ginataang papaya na may bagoong, ginisang bagoong, ginisang hipon. Aw! May takway, may ala ka dyan. Napakasarap nito mamaya. May uy, udag. <laughs> Ah, bala na. Matagal na din naman na konti yung kanin ko kahit mapaparami ako ngayon ah. <laughs> Kuhan mo na, exempted mo na ngayong araw. <laughs> Bakasyon si diet muna ngayong araw, bakasyon. Papakita ko na lang mamaya ay yung pagluto, no, at saka yung luto na. Idodugtong ko na lang din eh. Kung gaano kasarap. Ah, hala kayo, magtatakam na naman kayo. Pero hindi ko na ibibideo yung pagkain. Baka matakam na naman kayo eh. <laughs> <laughs> Yan po mga busing, no, paalala ko po sa inyo, no, bilang kaibigan nyo, no, bilang kuya nyo, sa iba dyan na mas bata sa akin, no, ah, bilang kuya nyo po, no. Sa mga kaidaran ko naman, ayan mga busing, ah, paalala po, no, wag, wa, uh, iwasan yung pag magpaka-stress, no, iwasan po ninyo. Yan lang po, no, iwasan po nating lahat ang magpaka-stress. Kahit na ano man ang mangyari, kahit na ano man ang mga nangyayari sa paligid natin, iwasan po ang magpaka-stress. Okay? Kalusugan nyo po yung unahin nyo bago yung iba. Tapos yung iba naman, sasabihan pa yung ibang mga vlogger, yung kinikita nyo, iba may bahagi nyo naman sa ibang mahirap, ganun, ganun. Hindi po yan sila nagbablog, no, para maging D S W D, no. Hindi po yan sila nagbablog na kawani ng gobyerno, no. <clears throat> Pinaghirapan nila yan eh, nagbablog nga sila eh, no. Kung may tutulong sila, magpasalamat kayo, no. Dahil alam naman natin, minsan nakala nyo mo sobrang yaman na nila, sobrang laki na ng kita nila, pinag-ipunan nila yung mga narating nila eh. Pero hindi ibig sabihin na marami na talaga silang pira niyan, no. Kung may matulungan man sila, magpasalamat kayo, no. Pero kung ako yung sabihan nyo, mas unahin ko pamilya ko, no. Ginagawa ko ito para sa pamilya ko, sa sarili ko. Unahin nyo muna sarili nyo at pamilya nyo bago kayo magtulong sa iba. Tulungan nyo muna pamilya nyo, tulungan nyo muna sarili nyo, no, bago kayo maghangad na tumulong sa iba. Ayan. Sarili nyo nga, halos di pa kayo makatanggap ng sahod sa YouTube. Yun na yung pinapangarap nyo, mang tumulong sa iba eh. Hindi nyo pa nga matulungan sarili nyo eh. Unahin nyo muna sarili nyo. Tulungan nyo muna, mag-ipon muna kayo, magpakarami kayo ng may ipon, saka kayo tumulong para hindi isang tao lang yung matulungan nyo, kundi maraming tao kayong matutulungan. Diba? Hindi yung isang tao lang matutulungan nyo. Tama? Tama ako, mali kayo. <laughs> Mag-ipon muna kayo ng marami bago kayo mag-isip na tumulong ng iba. Unahin nyo muna sarili nyo, unahin nyo muna pamilya nyo. Yan. Isipin nyo muna sarili nyo, tulungan nyo muna sarili nyo. Mag-ipon kayo, magpakarami kayo ng ipon bago kayo tumulong sa iba. Para imbes na isang kilong baboy yung maibigay nyo sa isang tao, yung isang kilong baboy na para sa isang tao lang, makagawa kayo ng isang buong baboy para sa isang buong komunidad. Yan. Yan ang point dyan. Hindi yung pakitang tao lang tutulong sa isang tao tapos wala na. <laughs> Charles. <laughs> Uwi na tayo ah. Magluto na ako, gutom na ako eh. Gutom lang to. <laughs> Gutom ko lang to kaya't nakapag-topic tayo ng mga ganito. <laughs> O, diba? Tara na, uwi na tayo, malapit na. Dito na tayo ng paggasolina kanina. Malapit na tayo sa bahay. O, diba? <laughs> Sa sementeryo na po tayo malapit. Ay, nako. Binibigyan nga na nga ng eh, lugar eh. Pero okay yan, maingat ka. Tama yan. Maging maingat po kayo. Lahat-lahat no, lahat-lahat ng mga driver ng mga kabusing natin, nagta-travel, ingat po kayo parati, okay? Mahal ko po kayo, mahal natin ang isa't isa, magtulungan tayo. Parang hindi kanina makaliko, pero pag tumakbo pa, akala mo may-ari na ng kalsada, oh. Hmm. Yan, malapit na tayo. Tulungan tayo, no, di ba? Magtulungan sa lahat ng bagay dito sa YouTube. Yan. Pag uwi, pagdating ko sa bahay, magpe-play muna ako ng mga kanyang video nyo, tapos habang nagluluto. Malalaki yan. <laughs> Grabe, ang laki. Sa likod ko may malaki din, no? <laughs> O, di ba? Sige na. May kuha na sa likod ko eh. May malaki na eh. <laughs> Babayu. Okay, dito na tayo sa bahay. Yan po mga busing, no. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Bogi Bogs! Tara, may gising na. Wala pa. <laughs> Pero naka-play, naka-andar yung T V. Iniwan ko talaga yan. Yan, hanggang dito na lang po mga busing, no. At maraming maraming salamat po. Love you all. Bye-bye. Kita-kits sa susunod na mga pagkakataon, okay?
One eternity later.
Yo, ayan no, dito na po tayo sa bahay. Ito na po yung lulutuin ko. Ito yung papaya, yung hipon na maliliit at saka yung gata. Lagyan natin ng bagoong, <clears throat> tapos yung kabuti, no? At saka yung takway. Tapos yung udag, dahon nito, dahon ng takway. Ayan. <clears throat> Ganituhin ko po yan. Ito po yung itsura ng udag, no? Parang gabing maliliit. Ayan. Talbos po niyan. Ayan. So, pakita ko na lang mamaya yung finished product mga busing. Nga, maglilinis pa ko ng tilapia. Parisan ko ito ng piniritong tilapia. Ayan. Shout out kay Koy's Repair Tutorial. Ayan. Oh.
Yan. Naka-play lang po yan dyan, busing ha. Naka-play lang po yan dyan habang nagluluto ako. Okay, good morning. Pakita ko na lang mamaya pagluto ng mga busing ha. Okay, good morning. Yan. Ayan po, no. Ginisa ko na po yung hipon at saka yung bagoong at saka yung takway. Tapos eh, nilunod ko na, takpan ko lang po ito, no, hanggang sa maluto yung dahon at saka yung takway. Kasi pag eh, hinalo-halo mo yan, kumakati po yan, no. Kaya tayaan lang muna natin na maluto hanggang malanta talaga, no, yung dahon at saka yung kwan, yung takway. Tapos yung tilapia, napiprito na po. Ito yung kapayas, <clears throat> yung papaya at saka yung kabuti. Yan. Yan. Tapos gataan natin mamaya. Okay, pakita ko na lang mga busing ha. Eh, kuhan ko na lang po ito. Eh, dugtong sa pagpauwi. Okay? Gandang umaga ulit sa inyo mga busing. Pakita ko na lang mamaya pagluto na lahat. Okay? Ito po yung gata, oh. Yun. Ayan. Oh. Sarap, oh, sarap yung kabuti. Ito. Oh. Yan, diba? Pakuntiin ko pa yung sabaw tapos ilagay ko na yung gata. Ayan, luto na po yan. Napakasarap na tikman ko na po. Ayan. Oh yeah. Papaya, kabuti, udag, takway, <laughs> at saka gata. O, diba? Oh yeah. Tapos yung tilapia ko. Hmm, sarap nito. Ayan, ito na po. <laughs> Pagkasarap ah. Mm, yun. O, diba? Hipon, sili, <laughs> tapos yung tilapia. Cellphone gamitin ko. Namamatay-matay yung GoPro, hayop na yun. Ayan, yung hipon. Ay. Oh, yeah. Saan yung malaking kabuti? <laughs> Kabuti. <laughs> Kabuti. Ayan. Oh, yeah. Papaya at saka kabuti. <laughs> Takway. Yung udag. Ito yung udag. Ayan. Oh, yeah. Oh, di ba? Sarap nito. Ah, grabe. Sana yung ibang kabuti? Wala na. Nagtatago na. Ayan, papaya. Oh, sarap nito mga busing. Napakasarap po. <laughs> Papaya. Ayan, yung sili. Saan na yung sili? Oh, dito na pala. Hindi na makita yung sili ah. Tapos may hipon pa. Ah, napakasarap. Ayan. Wow. Mga busing, no, ipauna ko lang po ito sa motovlog natin pa uwi, no, <laughs> para makita nyo. Ah, uh, na po yan, no, uh, pagpa-uwi na po natin na nabili yung takway. Pero yung ibang sangkap sa part one po ng vlog na ito, okay? Good morning sa inyong lahat. At hanggang dito na lang. Bye-bye. Kain po!